Ano ang pinakamalaking kasalanan mo sa iyong asawa? May iba na agad aamin sa sagot na iyan dahil ang asawa na mismo nila ang sasagot. Ang iba ay matatagalan pa sa pag-iisip dahil inaalala pa ang mga pagkakasalang nagawa. Ang iba naman ay nagtatalo pa ang isipan kung malaking kasalanan nga ba ang nagawa o slight lang. Naitanong ko ito dahil kadalasan ay hindi natin nakikita ang ugnayan ng kasalanan natin sa ating asawa at kasalanan sa Diyos. Ang totoo niyan, dahil ang Diyos ang may akda ng marriage, anumang pagkukulang natin sa ating asawa ay pagkukulang din natin sa Diyos. Kapag relasyon ang pinag-uusapan, hindi ba't madalas ang pinapalagay ng iba ay puro emosyon lang ang mahalaga? Mahal mo pa ba siya? Masaya ka pa ba? Yan ay ilan lamang sa madalas kumustahin at pahalagahan sa relasyon. Mahalagang maunawaan natin na ang espiritual na kalagayan ng isang tao ay may malaking ugnayan sa tibay ng kanyang marriage. Ang taong may pagkilala na ang kanyang responsibilidad sa asawa ay isang pananagutan sa Diyos ay taong magpapahalaga sa kanyang marriage. Kapag humina ang ugnayan sa Diyos, ay nababaliwala ang mga habilin ng Diyos at nawawala ng sense of accountability ang isang tao. Kaya kapag ang nagbubuklod lang sa mag-asawa ay emosyon, mahina ang pundasyon ng marriage. Mahalagang tingnan ang spiritual life ng mag-asawa bilang isa sa mahalagang pampatibay ng kanilang marriage. Dahil kapag ang pananagutan sa Diyos ay kinilala, ang marriage ay lalong titibay at mabibigyang halaga. Ang Biblia ay nagtuturo na ang pagmamahal ng Diyos ang siyang modelo ng pagmamahal ng asawang lalaki sa kanyang misis. Ang sabi ng Bible, ginawa niya ito para maiharap niya sa kanyang sarili ang iglesia na maluwalhati, banal, walang kapintasan, at walang anumang bahid o dungis. Hindi tayo perpekto bilang tao, pero hindi dahilan ito upang biguin natin ang ating mga relasyon. Meron tayong responsibilidad sa Diyos at ang pagsali sa Diyos sa ating marriage ay nangangahulugan na ang ating pakikitungo sa ating kabiyak ay ayon sa pamantayan ng Diyos na matatagpuan sa Biblia. Kung mahal mo ang asawa mo, aasamin mo ang paglago ninyong pareho sa inyong kaugnayan sa Diyos. Ito ang pinakamahalagang sangkap na magpapatibay sa relasyon at magdudulot ng pagtutuon sa layunin ng Diyos sa inyong marriage. Asa ka pa?